Ng Monday Times ang EYEWATCH. So maraming salamat din kay Kabili Andal sa kanyang pagpupursige. Nagpapasalamat nga pala po ang EYEWATCH Newspaper sa SM City Lucena. Kauntihan po ng aming dyaryo, ang EYEWATCH. Sila nagpursige na maging kaagapay namin, taga-suporta. Sila po yung naging ads namin. Kasi naging umbrella niya yung EYEWATCH Production. Dito naman nagsimula taong 2005, Mutya ng Quezon Turismo. So dito ay natin yung mga kabataan, babae, at kagandahan na maging ambassador, mga pakilala yung o maging tourist destination sa kanilang mga lugar. Para ito na may makilala hindi lamang dito sa ating lalawigan ng Quezon, maging sa mga kalapit lalawigan, hindi lang sa buong bansa, kundi sa buong mundo. At alam nyo ba na masaya ko ding ibabalita sa inyo na dito din nagsimula sa Mutya ng Quezon Turismo sa ilalim ng EYEWATCH yung si Alisa Manalo. Si Alisa Manalo ay nanalo bilang Mutya ng Quezon Turismo noong 2013. Natutuwa tayo na dito nagsimula si Miss Manalo sa atin sa lalawigan ng Quezon at dito sa Mutya ng Quezon Turismo. EYEWATCH po ay tumutulong din sa mga nangangailangan ng tulong sa abot kaya na maibibigay ng ating publication. Nagbibigay po tayo ng mga school supplies at nagkakaroon din po tayo ng mga pamimigay ng mga groceries, pwedeng bigyan ng ating publication para naman kahit papaano ay makatulong din po tayo. At bilang pagsabay sa makabagong teknolohiya sa larangan ng pagbabalita, andyan naman ang ating EYEWATCH Online. So magandang araw mga kaibigan, andito kami ngayon sa Baguio City kasi nag-stop over kami dahil pupunta kami sa Abra dahil alam naman natin na nitong mga nakaraang araw ay niyanig ng malakas na lindol ang Abra. So, ang mahalaga ay nailabas natin kung ano yung katotohanan, kung ano yung tama, at kung ano yung paninindigan. Sa mga sumuporta sa atin, na mga opisyales ng gobyerno, mga personalidad, mga kaibigan, hindi ko na kayo iisa-isahin dahil baka may makalimutan pa ako sa loob ng 24 na taon. Pero ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Mula sa aking puso, walang hanggang pasasalamat.